Hi everyone! So for today's video, dahil today is January twenty-six and makikiselebrate tayo ng Australia Day. So ganito po mag-celebrate ang mga Aussie o Australian. Nagagather lang sila sa isang um, area. Nakikita na lang namin sa Facebook yung post at yung oras. Ganyan lang. Napakasimple lang ang pamumuhay ng mga Australian. Usually, they don't work ng holiday. I'm not sure, but commonly, they prefer family day, lalo na pag holiday and weekend. Ito nga pala ang llama or tinatawag na alpaca at nauhaw nga ako niyan. At ayan na. Ang tinatawag dito ay cold drinks. O ayan. Tubig nga lang yan. Tapos nilagyan ng juice. O ganyan. Tapos naman yan, ayan ang Wagga Beach. So nandito tayo sa probinsya ng Australia, specifically parang six hours from the city sa Sydney. So may basketball din sila kapag na napagod ka. At ayan ang kanilang mga stall na kainan. May mga German, may mga fun foods. Ayan, ang potato. Ang duck pala ang kanilang main event today dahil mag magkakaroon ng duck racing. So ayan ang kanilang venue at ayan. O diba, nakaupo while nagbabike. Ayan, nagagather lang sila ng parang picnic. Ayan, nakapili nga, nakapila, sorry pala ako niyan dahil bibili kami ng ticket. So medyo mahaba ng pila. Pero ayan, sinubukan lang namin. Baka malay nyo. Ayan na nga, interview pa more at syempre video pa more. Ayan na, nosebleed ang lola mo. O ayan. Tapos, hindi namin naabutan. Tapos na pala. Ayan pala yung duck na sinasabi nilang racing, which is nakakatuwa naman. Ayun lang po for today. Happy Australia Day and God bless everyone. Thank you for watching.